Kaliwat kanan ang mga mock trade proposal kay Giannis, mga idol. At once na siya'y magre-request na sa Milwaukee Bucks ay siguradong dadami pa ang mga proposal na ito. Pero ayon mismo kay Draymond Green, madaling sabihin lang daw pero mahirap daw ito na execute itong trade para kay Giannis. Ito'y marahil itong si Giannis kasi ay mayroong 50 million na sinasahod. So kailangan mong tapatan ang sahod na yan gamit ang mga players mo. Kailangan mong mag-assemble ng mga players na tatapat sa 50 million per season. At syempre, maliban sa kanyang value sa kontrata ay meron din siyang value sa kanyang sarili, sa kanyang magagawa. Mas mataas, kaya doon na mismo papasok yung mga draft asset, mga draft picks capital na ipapadala ng isang kupunan para sa kanya. Kaya sa madaling salita, kakaunti lamang pong mga kupunan ang makakapag-offer talaga para kay Giannis. At ang anumang trade na gagawin ay dadaan talaga sa masusing negosasyon sa pagitan ng dalawang kupunan. At kung sino man po ang team na susubok sa kanyang mag-trade ay magsusugal talaga big time, sapagkat marami-rami ang mawawala sa kanila kasama ang kanilang hinaharap sa kanilang mga draft picks. Ibang-iba sa ngayon ang naipapakita ng Boston Celtics sa regular season. Noong off-season, walang Jayson Tatum, ang prediksyon ng ESPN sa kanila ay mababa. Sa sobrang baba ng kanilang prediksyon ay mukhang malabo raw na makapasok itong Boston Celtics sa playoff. Pero ngayon naman sa mismong laban na sa actual ay iba itong naipapakita ng Boston Celtics. Actually, ngayon sila'y nasa magandang katayuan. Mayroon silang 15 wins and 9 losses at sila'y kasalukuyang pangatlo sa kanilang conference. Kanilang tinalo pa ang Raptors sa kanilang latest na laban sa pangunguna ni Jaylen Brown and Derrick White. Sa totoo lang, base ngayon sa performance nitong Boston Celtics, kahit na walang Jayson Tatum, ay pang playoff team sila at meron silang magandang shot sa finals. Imagine, wala pang Jayson Tatum yan. Binenta na muna ni Coach Chauncey Billups ang kanyang bahay sa presyong nasa $4.2 million. Siya ay on leave sa ngayon sa Portland Trail Blazers bilang head coach. Wala siyang natatanggap na sweldo galing sa kanyang kupunan. Ngayon, problema to sa kanya sapagkat wala siyang sinasahod, wala siyang panggasta sa pang-araw-araw niya na pamumuhay. May pera siya pero ngayon, mga idol, ay kailangan niya ng mas malaking halaga sapagkat siya'y nahaharap sa mga samut-saring patong-patong na reklamo patungkol sa illegal gambling. Bilang isang manlalaro sa NBA, kumita po siya ng nasa $100 million. Hindi pa kasali yung kanyang kinikita sa ngayon bilang coach sa mga kupunan. Pero dahil nga ibinenta niya ang kanyang bahay sa presyong 4.2 million, safe to say, mga idol, Atin pong masasabi na naghihirap financially itong si Coach Chauncey Billups.